Baryo Salvacion, Angkan ng Aswang. Hindi lahat ng baryong may Salvacion sa pangalan ay ligtas. Ako si Jace. Isa akong content creator na mahilig mag-road trip kasama ang mga tropa. Kasama ko sina Lion, Marcus, Ken, at si Chloe. Plano lang sana naming mag-vlog sa mga lumang daan at abandoned places sa probinsya, pero hindi namin inakala na ang trip na to magiging pinakamalalang bangungot sa buhay namin. Part one. Simula ng bangungot. Mag-aalas nuwebe na ng gabi nang biglang na-flat ang gulong namin sa gitna ng kagubatan sa isang daang walang streetlights. Walang signal. Wala ring dumadaang sasakyan. Habang tinitingnan ni Ken ang gulong, may biglang lumapit na matandang lalaki. Suot niya ang barong, pero parang sobrang luma na. Tahimik siyang ngumiti. Sa Baryo Salvacion kayo magpalipas ng gabi. Malapit lang. May mga mababait doon, sabi niya. At sa sobrang desperado, pumayag na kami. Part two. Ang Perpektong Baryo. Pagdating namin sa baryo, parang biglang lumipat kami sa ibang panahon. Luma ang mga bahay pero maayos. May kuryente pero hindi modernong ilaw. May sumalubong sa amin na babae, si Aling Sabel. Halina kayo, mga iho at iha. May inihanda kaming hapunan. Ang bait ng mga tao. Parang sobrang hospitable. Pero may napansin si Chloe. Bakit parang lahat sila nakangiti? Nang gabi ring yun, tinawag kami para sa ritual ng pasasalamat.
Parang kasalan. May koro, may sigawan ng, salamat sa pagdating ninyo. Part three, Nawawala si Marcus. Pagkagising namin kinaumagahan, wala si Marcus. Nagpaalam daw siyang lalabas lang. Pero hindi siya bumalik buong araw. Kinagabihan, bumalik siya. Pero, parang hindi na siya si Marcus. Tahimik. Hindi makatingin sa amin. Parang may mali sa mata niya, sabi ni Lion. Kinagabihan, narinig ko ang mga tao sa labas. May parang prosesyon. Sumilip ako. At doon ko nakita si Aling Sabel, nakalutang sa ere, habang pinapalitan ang balat niya. Tumubo ang mahahabang kuko, at dila niyang parang ahas. Aswang. Part four, Angkat ng Kadiliman. Tinakpan ko agad ang bibig ko para hindi mapasigaw. Tumakbo ako kay Ken at Chloe, pero wala na si Lion sa kwarto. Nakita ko si Lion, dinala nila sa gitna ng plaza, bulong ni Chloe. Nanginginig siya. Pagbaba namin, nakita namin ang isa pang barkada, si Ken, lumapit siya sa kanila. Nagmano. Sila ang mga bagong handog, sabi niya. Si Ken, isa sa kanila. Part five, Pagtakas o Kamatayan. Wala na kaming oras. Tumakbo kami nina Chloe palabas ng baryo, pero lahat ng daan, sarado. Parang nabubuhay ang kagubatan mismo para harangin kami. Nagkulong kami sa isang lumang simbahan. Doon namin nakita ang mga pangalan, mga pangalan ng mga nawawalang turista sa loob ng ilang dekada. At nandoon, ang pangalan ni Marcus. Hindi siya Marcus. Matagal na siyang nawala. At ang bumalik, ay isa sa kanila. Part six, Ang Katapusan.
Nakahilera ang buong angkan. Nakaputi, nakangiti. Lumapit si Aling Sabel. Kayo na lang ang kulang sa handaan. Wala kaming nagawa kundi tumakbo, hanggang sa matisod kami sa gilid ng bangin. Mamili kayo, dito na kayo, o lumundag. At sa huling segundo, lumundag kami ni Chloe. Epilogo. Nagising ako sa ospital, bali ang paa. Buhay si Chloe pero hindi na nagsasalita. Nahanap kami ng isang magsasaka kinabukasan. Nang tanungin namin kung saan banda ang Baryo Salvacion, ang sagot niya, wala nang Baryong Salvacion dito sa lugar na to. Sinunog yan noong dekada twenty eighty. Dahil may nangyaring masama. Minsan, ang tunay na panganib,